Noon po, sabi nga, sinakop tayo ng iba't ibang bansa. Uh, simula sa Espanyol, Kastila, Hapon, Amerika, ay napakahabang panahon po ang pagsakop nila sa atin. Pero dahil po yan sa pagbuwis ng buhay ng ating mga bayani, pag-alay ng kanilang buhay, tayo po ay nakamtan po natin ang bukang liwayway. Nasilayan po natin ang paglubog ng araw at naramdaman po natin yung sariwang hangin. So naging malaya tayo dahil po doon sa mga bayaning nagbuwis ng kanilang buhay.
Sana ay mayroon tayong kalayaan na magdesisyon ng tama. Sana ay mahalin natin, hindi lamang sa salita, kung hindi sa gawa, ang bayan ng Brooke's Point. At hindi lamang ang bayang ito, kung hindi ang ating bansa. Walang ibang magmamahal sa ating bayan at ganoon din sa ating bansa, kung hindi tayo mga Pilipino. Magandang umaga po, pagpalain tayo ng Diyos, mabuhay ang bayan ng Brooke's Point.